Akong ipaabot ang akong pasalamat sa tanan ninyong gibuhat alang sa atong mga estudyante, alang sa atong mga pamilya, ug alang sa atong nasod.
Ato ang pinangga nga senador sa Republika ng Pilipinas ang nagtabang sa ato ang Lapu-Lapu City Hospital na mahuman ang third phase o fourth phase. Atong garbo karong gabiuna, pinalanggang senador, Senator Kuya Bong Go!
Mo ang dapat tagaan og pasalamat karong adlaw. Salamat sa inyong serbisyo sa panahon sa pandemya. Salamat sa inyong pasensya gikan pa sa online learning padung sa face-to-face learning. Kay balo ko naglisod yun mo sa panahon sa pandemya. Salamat sa inyong pasensya, sa inyong mga estudyante. Og tas pa inyong pasensya. Palihog lang og ako, dako ang akong pasalamat sa mga teachers. Dili ko mahimong senador kung wala ko nagtuon sa una. Niagi pod kog mga maestra nga buutan ug niagi pod kog uh, pagtuon gikan kaninyo. Daghang salamat sa inyong serbisyo. Abre ang akong opisina sa inyong tanan, sa mga teachers, kung naamoy mga hinaing, duula lang ninyo ang akong opisina. Mutabang gyud ko sa abot sa akong uh, makaya. Mga kaigsuonan, kausara ta moagi aning kalibutana. Kung unsay kaayuhan o tabang na pwede nato buhaton sa atong isig katao, ato nang buhaton karon kay dili na ta mobalik aning kalibutana. Ako ang inyong Senator Kuya Bong Go, padayon na magserbisyo sa inyong tanan kay ako gatuo na ang serbisyo sa tao, serbisyo ka na sa Ginoo. Kababayan ko, mahal na mahal na mahal ko po kayo. Maraming salamat po.